Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat. So ngayon ay panibagong araw, kaya panibagong video na naman ang ating ituturo sa inyo. So alam naman natin na bawat isa talaga sa atin ang nais ay ang totoong pagmamahal ng ating mga karelasyon or ating mga partner. Yun bang ating mga karelasyon na hindi na talaga mag-isip na iiwanan pa tayo or maghanap ng iba, talagang sa atin lamang ang kanyang buong pagmamahal at ang kanyang buong atensyon. Kaya naman po, ito po ang ating ituturo ngayon sa inyo. Wala po tayong ibang kailangan dito kundi ang ating mga sarili. Ang ating mga sarili po lamang. So, ito po ay para sa magkalapitang relasyon, para pa sa magkasama, para mas magiging matatag ang inyong pagmamahalan. Ganito po lamang ang ating gawin. Kapag kasama mo ang iyong kapartner, kapag kasama mo ang iyong kapartner, kailangan mo lamang siyang mabulungan. Kailangan mo lamang mabulungan ang iyong kapartner. Unang-una po, syempre kailangan po natin ang ating 100% paniniwala dito. Yun po ang unang kailangan. Ngayon, pag magkasama kayo ng iyong partner, sa likuran ng iyong partner, sa likuran po mismo, ay palihim kang magdasal ng isa Abang Ginoong Maria, isang Ama Namin, at isang sumasampalataya ako hanggang sa ipako sa cross po lamang. Pagkatapos po ninyong magdasal niyan, pagkatapos po ninyong pagdasal niyan, ay ibulong mo ang katagang ito. Sa akin lamang ang iyong pag-ibig. Sa akin lamang ang iyong puso at ang iyong pagmamahal ay tanging ako lamang ang iyong pakaiibigin. Yun po, ulitin po ninyo yun ng 3 beses. 3 beses po yung uulitin ng ating salita at pagkatapos po nito ay palihim mo siyang hipan. Palihim mong hipan ang kanyang likuran. Umihip ka ng 3 beses. Tapos, wag mo nang pansinin. Wag mong, kumbaga, diretso ka na. Kumbaga, wag mo siyang tawagin, wag mo muna siyang kausapin. Kumbaga, diretsuhan mo lamang siya. Halimbawa, daanan mo siya, dumiretso ka kung nasaan man siya. Di ba, nasa likuran ka, din lakad ka, diretsuhan mo muna siya. Wag mo muna siyang kausapin. Okay po? Pero mga after few minutes, pwede mo nang balikan, pwede mo na siyang halikan para kunwari, mayroon kang tampo sa kanya, kaya dinidiretsuhan mo lang siya, kaya nandiyan ka sa kanyang likuran. Huwag pong magpahalata. Gawin po ito kung may pagkakataon ka na hindi ka niya mahahalata.